Ayun, uh, magandang magandang umaga mga kababayan. Welcome back po sa ating The Captain's Channel. No? Uh, mainit pa rin na usapin ngayon, no? Itong uh, confidential funds ni Vice President Sara Duterte at uh, do nag-conclude na po yung investigation in aid of legislation ng ating uh, Quadcom at uh, inilabas na nila yung kanilang mga findings na talagang sila ay kumbinsido na mayroon talagang uh, nangyaring uh, uh, unscrupulous, no? May mga nangyaring hindi tama, no? At labag sa batas dito sa pondo ng uh, O V P at uh, of course yung pondo ng uh, DepEd na may kinalaman sa confidential funds. At dito nga mga kababayan sa balita ay doon sa mga naging justification nila, prinisinta nila mga dokumento at mga resibo para i-justify nga yung pagkakagamit ng confidential funds ay nasilip po, no, ng uh, ating Kongreso. At uh, di umano ay uh, sabi nga dito ay sixty percent, no? Almost uh, sixty percent ng mga tao na lumalabas doon sa mga resibo, resibo at mga nakapirma ay non-existing po at wala pong record sa P S A, no? O kaya sa Philippine Statistics Authority. Ibig sabihin, meron pong presumption na posibleng itong mga pangalan na ito ay inimbento lamang, no? At uh, pinirmahan ng uh, kundi man isa o dalawa o tatlong tao para palabasin na na-claim nga yung pera ng mga confidential informant o ng mga informant. Pero sabi nga natin, we are not against the utilization of uh, confidential funds kung totoong ito ay nagamit para sa seguridad ng ating bansa at ng ating mga kababayan. Ang mahirap kasi rito ay mayroong mga issues na itong pera na ito ay hindi nagamit sa tama. At naipakita nga dito sa mga resibo na bakit naman pare-parehong mga pangalan at yung iba ay hindi existence. Unahin natin yung issue ni Mary Grace Piattos, yung Kokoy Villamin, na bakit hanggang ngayon ay hindi lumulutang. Kung doon pa lang sa bulk ng pera, ng pondo, ay hindi na ma-identify, hindi na ma-establish kung sino itong mga tao na to. How much more doon sa mga maliliit pa? Doon sa mga parte-parte na ng pera na ito. At dito nga makikita niyo mga kababayan, no, sa inilabas, no, ng uh, Philippine Star, no, uh, ng mga pictures ng mga cheque. Oh. Tingnan niyo naman, ano mga receipt, mga receipt, no, mga receipt copies, no, pumirma. Pare-pareho po mga kababayan yung pirma eh. Hindi po pwede na yung confidential informant mo eh iisa lamang mula Luzon, Visayas, Visayas at Mindanao. Diba? Kung marami kang informant, dapat iba-iba ang nakapirma dito. Diba? Yan po, kitang-kita po. No?
Yeah, Crescencio's name appeared on three separate acknowledgement receipts. Ibig sabihin, tatlong acknowledgement receipt po. Makikita ang pangalan Crescencio. Each from a different city and bearing different signatures. Diba? Iisang pangalan, iba-ibang address, iba-iba ang signature. So kung kayo ang tatanungin, mga kababayan, ano ang maiisip niyo doon? Diba? Good morning po, Ma'am Neil de Galvez. Ma'am Neil de Galvez. So dito, hindi tayo nagbibintang. No? Hindi tayo naghihinala, pero nandyan po kasi mga ebidensya. Katulad nito, mga kababayan. Isang pangalan, may magkakaibang pirma na may magkakaibang address. Kung kayo ang tatanungin, hindi na kailangan maging matalino pa tayo. Kung kayo ang tatanungin, ano ang intensyon ng mga tao na ito? Sino ang tao na ito? Eh wala nang record sa P S A. Sabi nila, code to uh, conceal the identity of the person. Well, okay, that's good. Pero, same addresses, same name, different signatures. Mayroon pong intention dyan. Diba? Para palabasin na legal yung paggamit ng pondo. Ganun lang po kasimple yun. Eh. And how long they've been doing this? Gaano katagal nang ginagawa nila ito? Diba? Ito pa. Secuya's and Crescencio's names were among the six hundred seventy-seven verified by the P S A but neither appeared in the agency's database. So wala po. Non-existing po ang mga pangalan na to base sa record ng P S A. Dalawa pa lamang po ito. Marami po sila. Eh, sinasample lang natin ito para maipakita na talagang meron eh. Meron problema na kailangan baguhin ang sistema sa paggasta ng confidential funds, paggamit ng confidential funds. Paano mapoprotektahan ang pera ng bayan? Dito sa mga politiko na wala nang ginawa kundi pagsamantalahan ang pera ng bayan. Sabi pa dito, by its very nature, these are acknowledgement receipts. Acknowledgement receipt, ibig sabihin, tinanggap nila. Ano? Patunay ito na tinanggap nila. You sign them whenever you receive money. Diba? Alam naman pirmahan mo yan kung hindi mo natanggap. The problem is, the same stroke of signature, different addresses, there are also the same names but different signatures. Diba? Two other names, Sally and Sheila, also appeared on the acknowledgement receipts, but with the same signature. Pareho namang pangalan, with the same signature. Meron naman magkakaiba pangalan. Ah, magkaparehong pangalan, pare-parehong signature. Then vice versa. Magkaibang pangalan, the same signature. Di ba?
Oh. Tapos, sasabihin nyo, paninira lamang ito. Bago natin sabihin paninira, eh, they have to justify these issues first, di ba? Regarding the receipts dated December twenty twenty-three, which fall outside the coverage of the agency's confidential funds, Adiong said it's impossible that over a hundred people mistakenly claimed the payment in twenty twenty-three when they meant twenty twenty-two. Mali pa yung address. Kasi dito, makikita mo, no? Kaya nagkamali ng address kasi nga, indication na ito ay inimbento lamang. Diba? Inimbento lamang yan. At nagkamali-mali pa sila kasi hindi nagja-jive yung records doon sa mga statements nila. That's why they're adjusting records. Ang problema, hindi nila mai-align, hindi nila maisakto kasi nga wala nang nangyari. They're just producing, uh, kumbaga, uh, remedyo, remedies, no? Nire-remedyohan lang nila. When she was a mayor, may na-discover din ng mga ghost employees. Yes. The same. Yung ghost employees, ganyan din magiging ano yan, eh, situation yan eh. Merong pipirma na natanggap niya yung pera. Certain name and signature. How are we going to verify that? Kung existing ba yan o hindi. Alangan naman, nagtrabaho kasi na bilang empleyado ng isang munisipyo. Pipirma ka, di ba, ng mga pag-hinire ka. Number one na isasubmit mo dyan, birth certificate eh. Mag-apply nga tayong trabaho, hinahanap ang birth certificate. Hinahanap ang police clearance. Hinahanap ang N B I. Di ba? So, dito, wala pang paninira dito. Inihahayag lang natin ang katotohanan. Adiong further questioned the purpose of joint circular that which provides the guidelines for confidential and intelligence funds. It receipts use code names while documents are stored confidentially. Why is there a need for the joint circular to require agency to keep in a safe and have acknowledgement receipt and put in sa sealed envelope? Ito kasi, nasa batas kasi yan eh, kung gusto nyo baguhin nyo. Pero dito, no, ang nais lang ng taong bayan ay malaman kung nagamit sa tama ang pondo. Kung nagamit sa tama ang pondo, ano ang naging resulta ng paggamit sa pondo? Sabi nga natin, walang masama kung ito ay nagamit sa tama. Para sa kapakinabangan ng taong bayan, para sa seguridad ng bansa at ng taong bayan. Pero kitang-kita po kasi ito eh, na mayroon talagang, uh, wag, sabihin natin mga mali, no? Mali dito sa mga bagay na ito. Merong itinatago, no, sa likod ng mga pirma at mga pangalan na ito.
Ang nakapagtataka, mas mabilis maubos ang C F. Sabi ni Ma'am Nilda, C F kaysa regular fund. Kasi nga, yung confidential fund po kasi is nasanay sila na un- hindi nililiquidate. Mere certification, nakasobre, naka-envelope, nakatago. That's how they uh, justify, no, yung confidential funds nila. Pero dito nga nagkaroon ng booking yan, no? At nakita na non-existence yung mga tao na yan at sinasabi yung mga code lang yun. Well, kung may code yan, meron pa rin separate document, no, na nakatago na yung mga code na yan, ito yung tunay na pangalan. That is how supposed to be. Diba? Code yan, sinubmit nyo, pero these are the real name. May record pa rin ito to justify. Diba? Pero dito kasi, alangan naman na yung pangalan, isang pangalan, different signatures, different areas, different addresses. Ibig sabihin, confidential agent mo yan sa lugar na ito. Katulad naman nakalagay doon, meron confidential agent in Davao, may confidential agent in Iligan, may confidential agent in Cagayan, may confidential agent sa ibang lugar. Tama yun. Kasi you have to cover the entire country. Lagyan mo ng mga confidential agent to, buong Pilipinas. Ang problema, eh bakit ganito? Magkakaiba ang address, magkakapareho ang pangalan. Magkakaiba man ang pangalan, pare-pareho ang signature. So doon pa lang, unscrupulous, may problema. Dito, hindi natin sinasabing totoong nagnakaw sila. But let the wheels of justice roll. No? Pabayaan natin ang impeachment trial na gumulong. Pabayaan natin magsagawa ng investigasyon. At doon ang tamang venue para patunayan ni Vice President Sara Duterte na hindi siya nagnakaw. Ipakita niya sa taong bayan through impeachment trial na malinis siya, malinis ang kanyang uh, record simula nang umupo siya as Vice President hanggang ngayon. Huwag natin isama yung pagiging mayor niya. Ngayon lang. Let the wheels of justice roll. Ito na ang tamang venue. Wala na yung harangin ng impeachment, impeachment. Yes, I support President Bongbong Marcos with his call na it will not do good to the country kung magsagawa tayo ng impeachment because it will, it will just derail, no, yung yung direksyon ng gobyerno. Especially in sa mga projects and programs para sa taong bayan. Pero the people also need the truth, no? Ang katotohanan. Wag na yung wag na yung justice, yung katotohanan lang.
Para matapos itong mga issues na ito. Kasi masyado na pong lumalala ang mga usapin na ito. Binabaliktad na po ng mga bayarang vlogger ang katotohanan. Ginagawa nilang tama ang mali at ginagawang mali ang tama. Kaya sana mga kababayan, manindigan tayo para sa katotohanan. Manindigan tayo para sa hustisya. Maraming salamat po. Kayo na po, tingnan nyo, basahin nyo sa Philippine Star kung ano yung mga pinag-uusapan kaugnay dito sa mga pirma, no, na di umano ay non-existent. Lamang po at maraming salamat.